Magandang araw. Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa umaga na to, basahin natin yung very interesting na question at for sure, maraming makaka-relate dito kasi patungkol siya sa mga breadwinner natin. Ang sabi ni PH, breadwinner ako. Umaasa sa akin ang pamilya ko kaya di ko alam kung paano uunahin ang sarili na hindi nagigilty. Siguro address muna natin yung nasa question niya, na yung guilt feeling. Common yan na nararamdaman kapag nakasanayan mo na unahin yung pangangailangan ng pamilya mo, ng kaibigan mo o ng ibang tao kaysa yung sarili. Madalas, nagkakaroon tayo ng self-neglect or napapabayaan natin yung sarili natin. Hindi naman talaga totally masama yun. Sa totoo nga, kailangan natin ng mga taong ganun na mataas yung sensitivity sa pangangailangan ng iba, di ba? May empathy, may compassion, napakagandang katangian nun. Kaya lang, pag sumobra, nakakapagod siya. Pwede kang ma-burn out. Pwede maging resentment yan. Eventually, instead na parang mas maging loving ka dun sa family mo or sa friends mo, eventually, maiisip mo sila na para bang pabigat sa'yo. Diba? So, importante na ibinabalik natin yung ganong klaseng pagmamahal, yung ganong klaseng atensyon sa kanila, no? Sa sarili din natin. So, ano yung mga pwede natin gawin? Subukan natin yung una na tip natin, yung reframe. Reframe your mindset. Tandaan, pwede naman na nagki-care ka sa kanila and at the same time or habang no, nagbibigay ka sa kanila, ginagawa mo rin yung priority na yun sa sarili mo. Kasi papaano mo maibibigay yung mga pangangailangan nila, yung pagmamahal na kailangan din nila, attention, kung ikaw mismo hindi mo nagagawa din sa sarili mo. Pangalawa dito yung set healthy limits. Tulad nga ng sabi natin, madalas tayong sensitive sa kanila, 'di ba? So, syempre, hindi naman minsan natin naantayin yun na sila pa yung mag-care sa atin or sila yung gumawa nun sa atin, 'di ba? Importante na tayo din yung maglilimit. Tsaka pakiramdaman natin yung sarili natin, kaya pa ba natin? So, yung pinaka-practical tip natin na panghuli, create micro steps for self-care. So, pag sabing micro steps, mga maliliit na hakbang na kaya mo lang sa ngayon, di ba? Halimbawa, sinasabi nila, pag kunwari sinasabi ko sa iba na parang, oh, kailangan mo din magpahinga ha, kasi lagi ka na lang nasa trabaho, most of the time, lagi ka nag-overtime, ganyan. So, pag nagpapaalala ng gano'n, iisipin na iba, hala, hindi ako pwedeng mag-self-care kasi pag mag-stop ako, hihinto yung ano ko, yung syempre inisip daw niya yung sasahod niya, etc.
Hindi ko naman sinabing huminto ka sa pagtatrabaho. Ang sabi ko, <laughs> magpahinga ka rin. Ibig sabihin, sa busy na schedule mo, isisingit mo yung paghinga. Or kumbaga yung mismong self-care na kayang-kaya mong gawin kahit nasa trabaho ka. Kapag sineset natin yung mind natin na bahagi ng pagbibigay ng pagmamahal, ng care sa iba, sa mahal natin sa buhay, di ba, ay yung pagmamahal din sa sarili at ibinabalik natin yon, eventually nababawasan tayo ng guilt. Kasi again, responsibility natin na mahalin din at bigyan ng atensyon yung ating mga sariling pangangailangan. Hopefully nakatulong to sa'yo para kahit papaano mabawasan yung guilt kung meron kayong similar questions, no? Tulad ni PH. Huwag niyong kalimutan na mag-send sa email ko na mababasa ninyo sa ilalim ng screen. So, this is Rian Portuguese, your millennial psychologist. Sana nakatulong sa'yo. Ingat!